Nagsisisihan Lahat ng aking kasalanan Kung di mararanasan, di pa mauunawaan Ngayon natagpuan ko ang sagot sa katanungan Mula ng bata ba naman na ng aking isipan Ang bawat payo sa tuwing ako'y pagsasabihan Hindi pinapansin kahit alam na kabutihan Nagsakripisyo, ginawa lahat ng paraan Upang mabigyan lang ng magandang kinabukasan Halos gumapang sa hirap na nararanasan Hirap na kahit minsan di man lang nasuklian Siyam na mong iningatan Sa iyong sinapupunan Nang mailuwal kahit lamok di marapuan Sagana sa lahat, damit magandang laruan Ngunit na lumaki kung sumagot harap-harapan Sumapit na nga ang puntong pagbibinata na hudyat, sa paggawa ng masama Nagumpisa ang lahat ng sinubukang magkasyota Sinanay kong utusan, dinaig pa ang alila Ganyang pag-uugali, sino bang matutuwa? Ang sarap ng buhay mo, ang nanay mo nakakaawa Hindi mabuti, ng taong di alam gumalang Magawa ang gusto, itataboy Pati magulang mapapatawag pa ba? Ang sangkater pagkukulang at kasalanan Na halos di na rin mabilang iti mabuti, ng taong di alam gumalang Magawa ang gusto, itataboy Pati magulang mapapatawag pa ba? Ang sangkater pagkukulang at kasalanan Na halos di na rin mabilang magagawang tiisin Na magutom si inay Masunod mo lang ang nobya na lahat ibibigay Pangyayarin kinagulat mo nang siya'y humiwalay Mundo mo'y parang sasabog halos magpakamatay Naisipang tikman ang bato at mariwana Tuwang-tuwa naman mga demonyo mong barkada Si inay di makatulog pagdamag nag-alala Uuwi ka ng umaga, hihingi ka lang ng pera Di ka nabigyan, sa galit halos magwala ka At sasabihin pa sa iyong ina na walang kwenta Matindi pa talagang walang konsensya Halos harap-harapan kong murahin ang ina Nang ikaw ay lumayo, ang iyong ina ay umuko Yakap ang larawan mo't luha ay tumutulo Ngunit may bagay na lingit sa iyong kaisipan ang iyong ina pala May tinatagong karamdaman Nang minsang pag-uwi Sinanay na sa higaan Nangyari ang bagay Di mo lubos inaasahan Mata ni nanay Ay pumikit ng dahan-dahan Sabay hagulgol At ipinatong sa kandungan Lumuhod man ako At magkakong umiyak Di na maibabalik pa Kahapon kong winasak ay hirap pala Ang maulila kay inay Magdusa man ako, hindi sa ang aking buhay Lumuhot man ako at maghapong umiyak Di na maibabalik pa Ang kahapon kong winasak ay hira pala Ang maulila kay inay Magdusa man ako, hindi sapat ang aking buhay